Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Alam nyo, masarap mag-alaga ng native chicken. Ang poultryfarming kasi, hindi lang yung pag-aalaga ng mga layer or yung mga nangingitlog na manok, no? Sa poultryfarming kasi, maraming pwede kang gawin. Pwede kang mag-broiler raising, pwede kang mag-native chicken raising, pwede kang mag-layer farming, pwede kang mag-duckery, ganyan, no? Pero alam nyo, ang native chicken, isa ito sa pinaka-common na ginagawa ng mga kapwa natin mga farmers. Kasi itong native chicken, bukod dun sa sa pagpapaitlog, itong native chicken, kung maaalagaan mong maigi, kung magaling kang mag-manage sa kanila, no, ay kikitaan mo sila. Kikita ka. At saka, syempre, malilibre ka na rin ng ulam. Pero dito sa amin, sa probinsya, ang native chicken farming ay backyard ginagawa, no? Sa likod bahay. Pero meron din yung mga may sarili silang mga farm, ganyan, na mas marami ng konti. Pero pag-umpisahan natin, no, kung paano ba alagaang mabuti ang mga native chicken para ikaw ay makapagparami at para ikaw ay kumita sa mga darating na panahon. Alam nyo, dito sa probinsya namin, ay sa lugar namin, in demand ang karne ng native at saka in demand ang itlog ng native. Kasi ang mga tao ngayon dito, gustong-gusto nila yung fresh na itlog. Kaya ang ginagawa ko, pinagro-cross ko yung RIR ko, itong mga RIR ko, ito. Itong mga RIR ko na yan. At meron akong bago, no, yung Australorp. Dati may tandang ako, pero kasi nasaktan yung paa niya, so inalis ko. Meron akong tandang ditong bago na ang lahi nito ay native chicken at hulo. Yan. Siya ngayon ang nagko-crossbreed sa mga RIR ko para ma-improve yung lahi niya. Pinakita ko lang sa inyo yung mga manok ko na mga breeder ko. Umpisahan natin sa itlog, no? Ang native kasi, ang native chicken kasi, pwede siyang maglimlim hanggang 3 beses. Yung iba, sabi nila, hindi raw. Itong inahin kong ito, may lahing Polish, pero mas malaki ang percentage na native siya. Kaya lang, alam nyo ito yung pinakamabait kong inahin. Kasi pag nakapisa na siya ng itlog, nagano siya, pwede mong paglimlimin ulit ng itlog ng kasama niya. So, ito pangatlong limlim na ito mula nung napisa yung mga kiti niya. Kaya Yung dalawang beses na limlim niya, magkasunod, ay itlog niya una, itlog ng anak nito, yung kasi crossbreed. Ayan, ayan. Yan, yan. Yan, itlog niyan. So pinalimliman ko kasi hindi na tumitigil yan na nangingitlog. So ito, pinaglimlim ko and then may napisa. Tapos ang nililimliman ngayon ito pangatlong beses, yung RIR. So ilang araw pa lang ito na inilagay ko at napakasipag talaga, napakabait. Kahit na haplos-haplusin kong ganyan, no, di ba? <laughs> Haplos-haplusin ko siya. So, ano siya, mabait siya, hindi siya tumutuka. Hindi kagaya niyan. Oh, so in short, siya yung natural incubator ko. Lahat naman sila natural incubator. So, ito naman, dito, parehong crossbreed yung nandyan. Tingnan nyo, isa yung isa, nagkabaliktad din sila. <laughs> So, nag-ano sila, nangingitlog lang sila, kinukolekta ko ang mga itlog nila. Kasi ayaw nilang gamitin itong mga baki na yan, yan, yan. So, bakante lahat yan. Dito lang nila gustong mangitlog. Kinukolekta ko na lang kasi para hindi mapiga, hindi mabasag. Pagkapisa ng mga kiti, ilalagay na sa brooder. Kung napapansin nyo itong brooder ko, double wall dito. Merong kahoy sa loob at may screen dito sa labas kasi para maprotektahan sila mula dun sa mga daga at saka iba pang mga malalaking insektong papasok sa loob ng brooder. At mapoprotektahan din sila sa masyadong maginaw na panahon. Ito, gamit ko ito pagka maginaw na maginaw yung tag-ulan, kagaya ng mga nakaraang mga buwan na from November hanggang nung February ay umuulan dito sa amin at napakaginaw talaga ng panahon. So dito ko inilalagay ang mga kiti ko. Mahaba ito, tatlong compartment. At nandito ngayon yung mga kiti. Ayan sila. O, ayun. 12 chicks itong nandito. So bale, crossbreed ito ng native polo na tandang at saka yung inahin na crossbreed ng RIR at saka native. Pero meron din dito na halo na isa yata yon kasi nagkalaglagan yung itlog niya nung ano, yung may corona. May nahalo dito, yun yung mga puti. So ito, pagka nilalagay na dito, no, ang gagawin ninyo kasi pagka walang ano, pag walang ilaw, kasi walang ilaw itong brooder na to eh. So pinapalibutan ko ng karton na unat. Yan. Tapos ngayong umaraw na, medyo mainit na dito sa amin. Inumpisahan kong tanggalin yung ibang sapin na ano, yung tinatapakan nila. Pero every 2 days ko tinatanggal yung karton dito kasi yung ipot nila, kung makikita nyo, hindi pa ako nakakapagtanggal. Mamayang hapon pa ako magtatanggal ng karton para ano, sakto pagka matutulog na sila, hindi nila nahihinga yung amoy ng ipot. Yan.
So far naman masisigla itong mga to. 12 chicks na, 15 days old na itong mga to. At pinapakain ko sila ng, dati ang pinapakain ko, chick booster na yung ano, yung nakasako, yung per kilo, no? Pero ngayon, ilang batch na yung napakain ko ng ano Power Max, yung chick booster na naka individually packed, 49 pesos isa. Pero yung isa nun, 39 pesos, minsan 40 pesos, ganyan. Maganda ito kasi nakakatipid ka sa tatlong packs na mauubos nila hanggang sa 21 days nila. 147 lang ang magagastos. Yan, ganyan lang. Simple lang pag-aalaga ng kiti. At saka ang binibigay ko kasing inumin nila, oregano, malunggay, at saka dahon ng bayabas. Pinipiga ko talaga yung mga yon, fresh, hindi ko niluluto. Pag may barley ako, sinisingit ko. Pero walang barley ngayon, so puro sila dahon. Ito yung box na pinaglalagyan ko sa mga kiti. Pero siyempre, para lang sa batch by batch, iba-ibang box, no? Ito, para sa batch na yan, yung nandyan sa brooder na yan. Pero from day old to 3 weeks lang. Or baka kulang-kulang pang 3 weeks, wala na sila dyan. At hindi ko sila isinisiksik na pinipilit. Basta nilalagyan ko ng, ano, yung, nilalagyan ko ng karton dito sa side dito na kasintangkad niyan para lumawak yung area nila. Basta yan ang nagsisilbing nanay nila kasi day old, inaalis ko na sila sa ano eh. Basta pag natuyo na na nakita ko, tinatanggal ko na sila, nilalagay ko na sa box na maliit na yan. Or kahit na anong maliit na box, no? Yan, i-dispose ko na yan pagka 3 weeks sila. Susunod, ano na yan, basta wala na yan. Hindi ko na ipapagamit sa ibang kiti para hindi magkaroon ng infection sa ano, sa ibang mga kiti. Kung ano man yung dala-dala nila dyan. Ang ilaw dun sa brooder ng mga kiti, no? Lalong walang ilaw dito sa brooder na kinalalagyan ng mga 1 month old to, dito ko na pinapalaki kasi ito, brooder at the same time growing pen na ito. So, itong mga ito, 2 months old tong mga to.
Mahulog ka dyan.
Pero ito crossbreed ng ano, crossbreed ng RIR at saka native hen. So, RIR yung tatay nila. Ngayon, dahil malamig na malamig ang panahon, no, may nakasteading isang side lang na close talaga. At saka may tinataas-taas ako dyan konti. <laughs> Pero yung dalawang side, open-open na pag mainit. Pag maginaw, nakasarado lahat yan. Tinatalian ko pa. So, ganun ang ano, ganun ang pag-aalaga sa native chicken na para hindi sila magkasakit at saka huwag igagala. Kasi yung iba nakikita ko, ginagala talaga kahit umaambon, umuulan.
Mahulog ka dyan.
Naawa ako sa mga native chicken na nakikita ko dito sa paligid, no. Nakaano lang sila, nakakalat-kalat lang sila, sila bahala tumingin ng pagkain nila. Pero hindi dapat ganon. Kasi ang native chicken, kahit na native yan na sinasabing matibay ang resistensya, ganyan, kailangan alagaan pa rin, no?
At dun sa ano, no, kasi 3 weeks lang, ay hanggang 21 days lang yung chick booster, di ba? So 22 days, mag-start na silang ano, kumakain ng chick starter. Tapos ngayon naka-grower na sila. So 57 days pinapakain ko na sila ng grower. Kaya mabibigat sila. 2.5 months, wala na sila dito. Out na sila. Kung ano man yung iiwan kong mga ano, pangingitlogin ko ulit, magiging breeder ko, yun yung ano, yun yung maiiwan. Mamipili na lang ako dyan, mga siguro isa, dalawa, ganun. Pero out na yung iba. Yung isang brooder at the same time growing pen na ginagamit ko pag mainit ang panahon. Pero kagaya ng nasa kabila, ano pa rin, meron pa rin side na talagang close talaga. And then open na dito, open na dyan, at saka open dito sa harap kung saan ako nakatayo. Ito yung pinto. Itong mga nandito ngayon, yung mga pure RIR na mga kiti. So, ano pa lang yan, 2 months pa lang. Kaya, ano, ganyan pa lang sila. Alam niyo, mas madaling magparami ng native chicken kaysa RIR. Ewan ko lang sa iba ha, pero sa akin kasi parang gamay ko yung native chicken na mas buhay na buhay yung mga native chicken ko. Itong RIR okay naman, pero hindi ako masyadong nakakapagparami. Mabagal ang pagpaparami ko. So balik tayo dito sa mga ano na, inahin. Ito mga young ano nito, mga young hen tong mga to kasi first time nilang mangitlog at ito yung product ng RIR rooster at saka yung native hen ko na may lahi ding RIR yung ninuno at saka native, no? Dito matagal mangitlog talaga ito. Ito oh. Pero tingnan ko nga kung may itlog na siya. Ay, meron na nga. <laughs> Tingnan niyo oh. May dalawang itlog na. Ano kasi sila, sabay-sabay silang nangingitlog dyan. At tingnan niyo ang kulay ng itlog, oh, di ba? Parang itlog ng RIR talaga at malalaki. So itong crossbreed na to, ito yung product ng ano, ito yung product ng RIR at saka native hen. So malalaki. So ganun ang ano, ganun ang pag-aalaga sa simple lang mag-alaga ng native chicken. Alam nyo, napakagaan na gawin ang pag-aalaga sa native chicken. Hindi maarteng alagaan, hindi marikititos. Pero kailangan din bigyan mo sila ng magandang bahay naman. Hindi naman magandang yung parang royal ano na. <laughs> Kaya lang yung okay ba na hindi sila nababasa, kailangan bigyan mo sila ng sapat na pagkain, tamang sukat. Hindi yung basta initsahan mo sila, okay na. Kaya maraming payat na native chicken kasi nga ganun ang ginagawa ng ibang nag-aalaga. Basta iitsahan na lang, hindi tinitimbang yung pagkain. At sa akin kasi, commercial feeds talaga ang gamit ko, no? Mula dun sa kiti na hanggang dun sa grower, yung mga nandun sa mga pinapalaki ko, for meat production yon.
At batch by batch kasi hindi ako nagkakala, yung hindi ko ginagala, hindi ko sila ginagala. Confined ang mga native chicken ko. Alam niyo, maganda pagka-confined kasi sa akin lang ha, maganda pagka-confined kasi hindi sila makakakontract ng disease dyan sa palipaligid na kung saan parang ganyan oh, yan oh, yan oh, yan, di ba? May ano, may tandang dyan sa labas ng ano, kulungan yan. Oh, nakikipag ano yan. <laughs> Yung <laughs> basta yan nandyan. So binubugaw-bugaw ko lagi yan, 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 di ba? Oh, nakakalat lang siya. Kawawa naman, di ba? Kung saan lang tumutuka. Pero malaki ang katawan niya. Pero ang ano niyan, ang danger niyan ay yung pag umulan bigla, tapos mababasa sila, doon magkakaroon sila ng sakit. So mas maganda na confined. Sa akin kasi mas pinili kong confined ang mga native chicken ko mula doon sa kitin hanggang paglaki, hanggang maging breeder sila kasi safe sila. Kahit na may mga, kahit na dyan sa baba namin, doon sa likod-likod ng bahay namin, ano, may mga lahat halos nawala yung mga manok nila. Kasi nakakalat nga lang. So sa akin, wala, okay lang. Hindi sila tinablan. Pero ang inumin nila ay pinagsasalit ko ang ano, kung halimbawa, parang ngayon naka-plain water sila, mamaya magpapalit na ako ng tubig nila. Naka-plain water sila ngayon, pero maglalagay ulit ako ng oregano. Tapos magpe-plain water sila ulit. Maglalagay ulit ako sa susunod ng malunggay. Magpe-plain water sila ulit, maglalagay ulit ako ng guava leaves. At lahat ng mga yon ay fresh. Pinipiga ko talaga na kahit nagmamantsa yung daliri ko, tinatyaga kong pigain yung mga yon. Kasi may mga vitamins din mga yon, may mga nutrients na nandun, no? Oregano, may mga anti ano pa, may antiviral, antifungal, antibacterial ang mga yon. So, malunggay, guava leaves at oregano. So, singit-singit yung plain water. At ganito rin dito sa RIR, no? Kung gusto nyong mag-meat production ng native chicken, 2.5 months pwede na. Pwede na mag-dispose kasi ang timbang na nila ay 1.3, 1.2, 1.1. Walang bababa doon. Kung maganda yung pag-aalaga nyo. Kasi pagka commercial feeds talaga, nami-meet nila yung nutrients na kailangan nila. Naibibigay ng ano, basta tama yung measurement ha. Ako tinitimbang ko talaga. Kaya masarap mag-alaga ng native chicken. Lalo na kung ikaw na ang pupuntahan. Tingnan niyo, iitlog na naman, di ba? 50. Ay, pang tatlong itlog na niya ngayon yan. O, so 15 ano na, di ba? 1 week lang mahigit na nandun yung kiti niya. Yung mga 9 doon na, ay yung mga 12 chicks doon, 9 ang kiti nito. Yan. So, One week lang mahigit, mangingitlog ulit. Yun ang kagandahan pagka nakaseparate yung kiti kaagad. Halimbawa, napisa na, no? <laughs> Inuunti-unti kong inaalis yung kiti niya. Pagdating ng last egg na ihahatch niya, ano na, wala na siyang kiti. Nandun na lahat sa brooder. Ganon. Para mabilis mangitlog ulit. So, yan. Oh, pumunta na naman sa baki. So, yun. Sana may natutunan kayo, no? May nagkaroon kayo ng idea. At sana may mga ma-inspire pang mga mag-aalaga ng native chicken. Hindi lang layer farming ang pwedeng pagkakitaan, kundi pwede rin ang native chicken. Depende na sa inyo kung paano nyo i-manage, kung magpaparami ba muna kayo bago magbenta or batch by batch magbebenta kayo, mag-iiwan kayo ng breeder ninyo para makapagparami kayo, ganon. Bahala na kayong mag-isip kung paano yung tamang paraan na gagawin ninyo, kung saan mas maluwag yung panahon ninyo at saka yung hindi gipit-gipit yung mga bahay nila. Sana marami pang mga farmers ang mag-aalaga ng native chicken. Tingnan nyo kung in demand sa market ninyo, mag-alaga kayo kasi sayang naman, di ba? Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga sumusubaybay, salamat sa lahat ng mga nagko-comment at nag-share. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat.